Hi guys! Ayan. So, natapos yung live. Napunta na tayo ng Terminal one.
Copy, copy.
Eto naman, may dumating tayong tak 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 tak.
Yeah, yeah.
So, alam niyo na guys, alam na naman, ano na naman to.
Eh, nandiyan na sa may circle.
Siyempre, alam niyo, paninda.
Baka may iwan na yan, may iwan.
Ay, pang sample. Eto guys, hindi ko to ini-expect na makukuha ko ng ganyang presyo, no? Kasi regular price nito is seven hundred, almost seven hundred or seven hundred plus nga ba, seven hundred twenty almost, ganyan. Pero guys, dahil sa naka-sale siya sa TikTok, so ginrab natin. And this is Scuban. Product guys to ng Scuban. Nakuha ko siya ng bundle set. Ayan. Iba-iba. Ayan. So, kapag bibili mo kasi to guys, nasa, ang isang kasing ganito, almost one hundred.
Yeah, B one na yan, B one.
So, kapag kabuuan nito ay uh, nasa seven hundred plus nga. Kasi mahal po. Mahal po to. Mahal po to. Ayan. And meron pa akong freebie na mm, taste. Dalawa. Ayan. So, ito naman. Kabibili ko lang ng toothbrush namin. So, bibili, bibigay ko to sa anakis ko, sa dalawang dalaga ko. And isa na lang bibilhin ko para sa aking panganay. And ito, ayan. Naku-curious ako dito guys sa purple tooth whitening powder na yan. Ayan. So, babasahin ko paano siya gamitin. And meron pa silang isang, ayun, meron pang mouthwash na free. And meron pang isang, ano, by flavor kasi yan guys, no? Meron siyang mint. Ito may mint ito. Itong isa, peach. So, medyo, ano to siya? Medyo sweetie. Sweet, sweet style. Ganon. Ayan. Wala na naman. So, I got two, four, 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 four toothpaste, tatlong flavor, and isang white tooth powder, and dalawang mouthwash na dalawang flavor din. Ayan. So, yan po yung nakuha natin dito sa parcel na to ngayon. And, there's more. Yan guys, na ginagamit ko yan sa TikTok. Sa affiliate. Ayan. Hindi pa ako marunong paano mag, mag-link ng TikTok to YouTube, pero pwede na daw eh. Ayon sa mga tutorial, pero meron kasing gagawin doon na link connection para magawa yon. Pero hindi pa ako ready. Kasi busy. Kita nyo naman, di ba, schedule natin. Wala dito, wala doon. <laughs> Ayan. So, i-open na rin natin yung isa. At ayan, nabuksan ko na. Ito naman ay na-curious din ako dito, guys. Kasi, Ayan, di ba pag sinabi natin collagen, agad-agad pumapasok sa isip mo, alam mo na, pampa, <laughs> ganyan.
Excuse me,
Pero mayroon kasi siya nakalagay na with hyaluronic acid. Ano ba yun? Di ba? Yung curious ako. Ayan. It's a food supplement, guys, ng Wellspring. Ayan. Baka naman Wellspring. <laughs> Ayan. So, recommended po siya one gummy a day. So, para siyang gummy, guys. So, bubuksan ko ito para sa inyo. Ayan. thirty grams ang isang gummy candy. Ayan. Sampung piraso. And this cost, ano, one hundred thirty-four ang bili ko sa isa, kasama shipping.
Ah, Breakfast, breakfast na
Ayan. So, open natin kung ano ba itsura nito, guys. No? And, i-rate natin yung lasa. Kung ano ba yung lasa nito. Uy, naka-individual pack. Ang galing! Oh, pasok sa akin yung ganito, guys. Kasi naka-individual. Hindi siya katulad ng iba na nakalagay lang ang capsule dito.
H Q, touchdown, two seven three, two seven three.
So, ito, guys. Packaging, bongga. Oh, bongga. Ayan. So, ang, ang, uh, ang enclosure nito, guys, not for children.
H Q two seven three.
Hindi pwede sa mga baby, sa mga bata, sa mga kids. Nighttime beauty. So, gagamitin po to dapat sa gabi lang. Or siguro kapag naka-aircon ka the whole day, pwede naman yun. Di ba? Yung hindi ka naiinitan, ganyan. And meron siyang kasamang melatonin three milligrams with collagen and hyaluronic acid. Ano ba yung hyaluronic acid? I-check na natin yun. Ano ba ibig sabihin nun? Hyaluronic acid. Benefits. Uh, mostly, ang, hyal-, ang hyaluronic, ang alam ko, ini-injection, guys, dito. Yung alam mo yung ginagamit sa mga ano, yung pampapakinis. Ayan. So, sa balat. Nagbibigay ng hydration sa balat. And nagbibigay ng moisturize din sa skin. Nagre-reduce ng wrinkles and promote wound healing. Oy, nakaka-alis ng mga scars. Oh, it also plays a role in lubricating joints and can help with dry eyes. Oh, so mukhang kailangan ko nga siya kasi madalas ako magda-dry eyes dahil sa, oh, may kakagadget. <laughs> Oh, di ba? Kakagadget. At tapos, ah, nagpupuyat. Ah, nagpupuyat. Oh, puyat ang eyes. Puro gadget, scroll ng scroll, naghahanap ng paninda, o kung ano-ano. Ayun. So, si hyaluronic acid, guys, reduce appearance of fine lines and wrinkles, making the skin look smoother and more youthful. Diba? Oh, ang galing. Oh, ayan.
Oh, so, wala nang pahid-pahid effect. Lunok na lang <laughs> sa, sa dry eyes, guys. Wala nang pahid-pahid, lunok na lang. Wala nang patak-patak, lunok na lang. Okay? So, ayun guys, ang mai-share ko sa inyo. And sampu piraso po ang laman nito. Ang cute ng packaging niya, guys. Attractive. Pero mas na-attract ako sa loob. Ayan, oh. Mm. So, pwede tayong, pwede kong gamitin to sa araw kasi hindi naman ako nagpapainit. Diba? Oh, alam niyo na guys, maglilinis tayo ng kaloob-looban. <laughs> And kailangan merong collagen. Oh, yun, doon lang ako nalungkot. Meron siya guys, glucose syrup. Meron siyang glucose syrup. May glycerin. Ayan. Pero kasi hindi naman siguro ganun kalaking amount. Ayan. And may pangontra para doon. Okay. So, ayun guys. And mag-i-expire po siya sa twenty twenty-seven. February twenty-five, twenty twenty-seven. Okay. Distributed by Wellspring. Imported by Beto Brands Corporation ng Pasig City. No approved therapeutic claims. Ay, ayan. So, start natin ngayon guys. So, ayan. So, see you, thank you, and marami na namang, uh, may, mayroon na naman tayong bagong na-discover, and I hope may, may mapupulot tayong aral at benepisyo dito. And, syempre, ang kinaka, ang inaasam-asam ko, benta! Diba? Benta, guys! Kasi so far, mura to, guys. Mura to. Mostly kasi sa mga ganitong gummy, ano, may mga collagen, mahal ngayon. So, so far ito, mura siya. And meron nga pala nag-message sa akin sa TikTok na gustong makipag-collaboration. Ewan ko. Hindi ko sure kung matutuloy. Basta nag-message na rin ako naman. O, bahala na. Thank you so much and God bless you all, guys. Sana naman ito. Uy, Escoban, baka naman. Miss Miko. <laughs> Dahil sa'yo, dahil sa'yo, kamiging marites ko sa'yo, napabili ako nito. <laughs> Si Miss Miko Multifalco, guys, ang nag-live nito. Shout out! Sana naman. Pa-shout out naman. Ganon. Ah, thank you, guys. Maraming salamat sa pakikinig. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, hit the button and pag makalimot pong mag-iwan po ng comment para po kayo ay mabalikan. Maraming thank you and God bless, guys. Bye-bye.